Dala ko, guys. Kasi ano naman, hindi naman malamig dito. Ayan. Oh, ito yung dinala ko, mga lodi. So, yan. Sa mga may third eye dyan, guys, pwede kayong mag, ano, tawag nito. Yung titignan niyo yung paligid, mga lodi, no? Kung may mga mamahagip ba sa camera natin.
Bahay, guys, na sinasabing 6 years nang abandonado, mga lodi. Ito yung binalikan ko ngayon dahil mag alas 12 na ng gabi. 11:37 na po ng gabi, guys. At ito yung I think tamang oras na puntahan natin yung bahay na yun, guys. Ito na yung bahay na yun, guys. Subukan natin sa loob, mga lodi, no, kung may magpaparamdam ba dito. Okay, so mapapansin natin, mga idol, na napakaganda pa ng bahay, no. Kaso natamaan to ng lindol, mga lodi. At nasira talaga siya ng lindol. Ayan. Libutin muna natin sa paligid, mga lodi. Oh. Ayun, parang may lumipad, guys. Parang may lumipad, mga lodi. Ito na, guys, papasukin na natin. Papasukin na natin ito, mga lodi.
Ayan guys, zoom out natin yung ano natin, camera natin mga lodi, no. Ayan. Ayan guys, hindi siya gaano malaki mga lodi, no, pero creepy siya tingnan mga idol dahil nga sa abandonado siya mga lodi, no. Alam ko nasa paligid yung mga elemento dito. Nararamdaman ko kayo. Ayan. Pwede kayong magparamdam kung gugustuhin nyo na magparamdam sa akin. Ayan guys. Nakita natin talaga no na medyo nakakatakot dito. Ayan, may katre pa pala dito guys na nakalagay sa loob. Ayan.
Ayan mga idol, susubukan natin ngayon na matulog dito guys, no. Ayan guys. So ang challenge ko ngayon mga lodi, susubukan kong humiga dito. May mga nagpaparamdam mga idol. Nararamdaman ko sila, nandito sila. Kasi ang lamig at parang nagsagol yung, nagmix yung lamig at init dito mga idol, no, sa loob. Kaya ang gagawin ko ngayon guys, matutulog ako dito mga idol. So, challenge natin yung sarili natin guys dito sa loob. Ayan. Ayan na mga idol. So ang gagawin ko ngayon, yun yung sinasabi ko sa inyo guys na susubukan natin matulog dito. Ayan, kahit ilang oras mga idol para maano natin, matuklasan natin yung mga kababalaghan dito guys. Ayan. So ito na guys, tulog tayo dito mga idol. May dala akong tawag nito, banig mga lodi, no. Ayan. So ito lang yung dala ko guys. Kasi ano naman, hindi naman malamig dito. Ayan. Oh, ito yung dinala ko mga lodi. So yan. Sa mga may third eye dyan guys, pwede kayong tawag nito, yung titignan niyo yung paligid mga lodi, no, kung may mga mamahagip ba sa camera natin. Ayan. So nakakilabot dito mga lodi.
Akala ko nanaginip ako guys. Parang may kumalabog kanina mga lodi. Yan mga idol. So, yan. Grabe yung ano dito. Yan ko. Nakakadama ko ng ano guys. Na-feel ko yun kanina yung ano, parang malamig mga idol. Parang may pumasok mga lodi na malamig. Ayan mga idol, review natin yung video natin mamaya kung may mga nahagip pa sa camera mga lodi. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat guys. Lalabas na po tayo. Ayan, God bless po sa inyong lahat mga lodi. At ayan. Ayan, paparamdam dito. Liligpitin ko muna tong ano guys. Tawag nito. Higaan natin. So, ito yung dadalhin natin mga lodi. Nakakatakot tong bahay na ito mga lodi. Sobrang nakakatakot guys.